Ang ulam natin.
Hi guys, ito yung ano natin.
Yan ang ulam natin for today.
Ulam for today's video. Ayan. Ano yan, Tito?
Wow! Ginataang kamansi.
Ginataang kamansi na gulay at apritong isda.
Pritong pampano.
Pampano. Di ba? Ang sarap, guys. So, kakain na muna tayo.
Nagsara kayo ng parlor?
Hindi.
Opo. Hindi na
Nasaan yung sa akin?
Mm.
Kami lang.
So, dito na kami, guys, kakain.
Grabe, ano yung ginataang kamansi?
Oo, baka.
Baka?
Baka sa Ilocano.
Anong pangalan?
Eh, ganda dito.
Baka. Hindi ka muna prinsesa, te.
Pakak.
Ano mabalikan dito, hindi ko talaga nagpa-flight sa akin, bubok na kata. Sa mambuko ko yung alam mo.
Maganda.
Wala ba may
O ito, oh, nandito ang tao. Ito, dun ka.
Ayan, pagarapin na sa'yo. Ang pan. Lunch po tayo!
Lunch po.
Yan po ang lunch namin.
Daman, isda.
Piniritong
Ang sarap ba po?
pritong may sitaw.
Baka.
Bakangay.
Kita mo na.
Ongdam. Ongdam.
Makan may kanupan,
Ha?
makan may kanupan.
Puri kakatake ko tamo.
Medyo masugad pa kita nagramangkon.
Nagdati
Hindi naman.
Masarap ng ano ito, oh.
Kanay. Nasa si Bakang?
Ah, udang.
Kain po tayo, guys. Nakapagpaganda na po si Oyong.
Kain pa.
Hindi na siya mukhang
Alam Hindi.
alam unggoy. Lagi nilang sinasabing mukha siyang unggoy ngayon. Ang ganda-ganda na niya. Oo, oo.
Oh, sir?
Bagong model. Sa mga gustong ano dyan, magpapaganda, lalo na sa buhok at refresh yung mukha nyo, punta tayo sa Gandang Market. Second floor, public market po sa Binalonan, di ba? Pangasinan.
Ba't asan si Bakang?
Nandun. Kumakain ba?
Sarap.
Ha?
Hindi ma. May kamansi sa inyo?
Mm-mm.
Langka.
Langka.
Hindi, ay, hindi langka, kamansi.
Ah, wala eh. Sa palengke lang na ano. Minsan lang makikita.
Yung maliliit na langka ito, yung bilog. Parang langka to.
Parang ano yung nilagay sara-sara na mga makanan di unod na.
Durian.
Hindi yung isa. Yung parang durian din yung itsura.
Nang tiluto dapat kwa. Nalabnab.
Enjoy.
Diyan.
Saan?
Dun. Kasla nalabnaw na creamy or ano.
Dito nga ano.
Creamy ah.
Nandun na puwas.
Jadi kat napuraw. Well. Ikabkabel jadi ka na butong. Yung seed sinasama nila.
Ang sarap.
Pinag naman ng alma.
Kumakain din kayo ng
Kumakain mo ka pa?
Ay, haan. Agbukida. Balbakwa.
Mm-mm.
Yan, yan. Wala. Ano, kami. Asan si Bakang? Bakang!
Namatay na.
Nasa fifth floor.
Nagtatago kumain.
Perfect, ang sarap.
Ay, ang isda, may ano.
Yan yung isdang pantano. Yellow silver ama.
CJ, ada ba script niyo? Ba script?
Da. Dansa? Baya.
Ano kaya?
Wala na si Vice
Pagwarwar ko jay
Jika? Bidet.
bidet.
Bidet. Bidet.
Apa ni Rubio?
Awan, dali Isabel.
Daw mga Jiko. Di sili.
Kamang mga alagarot ah. By script kung pangtengel, price.
Saan ah?
Ha? By script kung price, sa akong timang hero.
Wala, may nagme-message pala.
Yes. Ginano ko yung mukha ko, tita, kasi para mag-wave yung ganda ng buhok ko ngayon. Dahil sa gandang mahika, eh, na-appreciate ko talaga ng bonggang-bongga. At ayan ha, nakita niyo yung ano ko, tumatalon at nagwi-wave talaga kahit walang hangin. Ganyan kaganda gumawa ang gandang mahika.
Ha? Talaga?
Sarap po siya.
Sarap.
Sarap ng gulay. Di ba? Ganyan kaganda talaga. <laughs> Ganyan kaganda talaga yung gandang mahika. Sobrang na ano, nagwi-wave kahit walang hangin, di ba?
Mm-hmm.
Sabi ko yung ganda.
Nice ang hair ni Oyong, sabi ni Proxy.
<laughs> Akala mo naman
Yan, nice ang hair talaga ni Oyong.
gandang-ganda po ako sa sarili guys, kaya wala kayong pagawa.
Perfect yung pagkatimpla.
Diba?
Perfect ba ang timpla ng ulam?
Sakto yung alat.
Tignan natin mamayang gabi ang mga paglulutuin niya. May dinuguan,
Sa ako sa rin.
susanghon kanton na pansit,
Gusto ko talaga yung ano, canton.
chapsoy, atay balon-balunan na adobo na mayroong strips ng patatas, fried chicken.
Wow.
Liempo.
Meron pa ito.
Walang liempo.
Kung ganitong ulam, mahirap na magkain.
Magdidinuguan siya eh.
Yung isda ang mamahal. Jela. Sa atin kasi tamban.
Murang tamban dito.
Ano yung isda namin? Ay, kay Jela mayaman, mayayaman din ang isda eh.
Pampano ito, pampano.
Sarap ng pampano. Masarap ito, di ba? Paksiw. Yun on.
Sa akin to, ang sa ano, sabaw.
Sabaw din ba? Ang sarap ng
Dalawang klase ng pampano, may yellow, may silver.
Ano ba yung ano, silver at saka?
Silver at gold, yellow gold. Dalawang klase yan.
Sarap ng pampano.
Guwapa si Oyong ba? Hello Bakang.
Sa amin kasi barato eh.
Wow.
Thank you po. Totoo naman talaga.
Magkano ito kilo ngayon?
Fresh kaayo.
Napipili ko yung ganda ko ngayon.
400, 500, 4 KD. 400 to 500 per kg.
Ginitaan nga pakak. Ay.
Sorry.
Ayan mo nga yung cellphone ko dito tayo.
Oh, this is good fish.
Ang inabangan ko is ano, yung ganda ng buhok ni Bakang.
Ano yung kabel niyo? 3 in 1?
Nagpapano na?
3 in 1? Pinakamahal na gamot. Marami na naman mai-in love kay Oyong from Marjorie.
Hindi ba alam kung dapat jowa mo? Hala!
Kung mag-business, punta ka dito.
Ngayon lang po gumanda Idol Oyong sa color ng buhok niya po.
Ha?
<laughs> Ngayon ka lang daw gumanda.
Ay, maganda, maganda naman talaga ako noon pa, pero ngayon lang Na nabulok.
Maaga lang nabulok. Si Oyong kapag kumakain may pagalaw-galaw pa ng buhok.
Hindi po pagalaw, gumalaw po siya sa sarili niya. Kasi ganyan, ganyan kaganda gumawa ng trabaho at sa salon ang gandang mahika. Dahil sa gandang mahika, gumagalaw siya mag-isa.